Si Senior Deputy Majority Leader Lorenz Defensor hinimok ang pagsasagawa ng malalimang imbestigasyon sa mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Iloilo.
Nanawagan si Iloilo 3rd District Representative at Senior Deputy Majority Leader Lorenz Defensor ng isang malalim at komprehensibong imbestigasyon sa mga alegasyong ibinunyag ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon kay Defensor, seryoso ang mga alegasyong ito at hindi dapat balewalain, lalo na dahil si Co ay dating chairman ng House Appropriations Committee. Sinabi niya na dapat klarong sagutin ng pamahalaan at ng mga taong nadadawit ang mga nasabing paratang. Inulit pa niya na ang nagaganap na flood control scandal ay isang uri ng plunder sa pinakamataas na antas. Matatandaang inakusahan ni Co sina President Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez na umano'y nag-utos ng 100 bilyong piso na insertion sa panukalang 2025 national budget. Sa ikatlong bahagi naman ng kanyang umano'y corruption tell-all na inilabas sa publiko, sinabi ni Co na tinakot umano siya ni Romualdez na papatayin kung magsasalita siya tungkol sa pagkakasangkot nito sa flood control scam o kung sakaling bumalik siya sa bansa.
Hindi dapat ibaliwala ito. Dapat seryosohin ito at dalhin sa imbestigasyon dahil siya ang naging chairman ng Appropriations Committee ng Congress. Sigurado akong dapat mapatunayan ito at dapat sagutin ito ng gobyerno na mga inaakusahan niya dahil hindi ito mababaw lang. Plunder ito and plunder of the highest order ito at dapat malalim na imbestigasyon at lahat ng sangkot dapat masama sa makukulong bago magpasko.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.